Hi mga kamumoys. Today I make a um ano yan sa ating mga kamumoys? <laughs> Dito is Wurst, W U R S T, Wurst in German. This is a German Wurst mga kamumoys. Um, giprito ko siya, finish product sa ano lang, sa pack mga kamumoys. At saka giprito ko ang anim, sampo yon. Dalhin ko sa church ngayon kasi hindi nakaluto. At saka mayroon pa din akong iba yung galing sa Netherlands. Mag-ano din ako ng anim. Ilagay ko dito sa ito. Ito ang lalagyan ko mga kamumoys. At saka iprito ko yung galing sa Netherlands na Wurst din mga kamumoys. Wurst. Also Wurst like this. That is Fleischwurst, is Frikadelle. So ito ang pack mga kamumoys. Ito. A big pack composed of forty Frikadellen. forty Frikadellen. Frikandel, yeah. In Ger-, uh, in, in German, Frikandel. You can put it a ketchup or an onions when you eat. You have to make a deco selves. <laughs> And I have to fry too. And together with the other. Pahinaan ko kasi parang malakas. Okay. At saka ilagay ko dyan mga kamoy. So like that. Tawan nyo mga kamoy. Pag prito nito is magpisik-pisik din mga kamoy. Magpisik-pisik like that. So, four, five, seven. Pwede ko anuhin. one, two, three, four, five, six, seven, eight na lang. eight. At saka may ano ako, may anim sa ibang, ibang ano, ano yung, ibang Wurst. Hotdog pala, ah, hotdog pala sa atin, sa atin mga kamoys, ito is hotdog. Pula lang sa atin, pero dito is long and um, taba. <laughs> Ah, not so taba, but, but normal taba. Mm. At saka, i-ano ko na, uh, mamaya, i-half-half para, para maano ang lahat na mga tao doon sa church. Not only me making foods, but um, also the other, the church goer bring also foods mga kamumoys. Ay mga kamumoys, po today is my mukha malinis na mga kamumoys. Hinugasan ko ng buhok, naligo kahapon, saka naligo, naligo pa rin ngayon. <laughs> Human na, tapos na, mag magbihis na lang ako at saka nagprito na Hindi naman mabango mga kamoys, hindi mabaho ba? Ano lang siya, finished product. At saka, i-ano lang, i-fried mga kamoys, like this. Kumusta na kayo mga, mga kamoys? Mm. Ako mabuti. <laughs> And uh, we are going now to church, to the church, uh, mga quarter for two. Dito is, ipakita ko, one fourteen sa afternoon. Ang ang simba naming, not simbang gabi ha, ano yun, Pentecostal, uh, that is Christian Church. And uh, we are going there mga quarter for two or two o'clock. On the two thirty masiguro mag-start or three o'clock. Mm. So ito mga kamoys. At saka I will fry more, uh, i-ano ko, palakasan para ma madali. Sa ten lang, ten, ten, okay. So, ito na siya ang mukha niya mga kamoys pag i-ano, na brown brown na siya pag iprito na kung mainit ang ano, ang kawali, uh, diretso siya brown mga kamoys. Tingnan. Baliktarin, baliktalin, <laughs> baliktarin, <laughs> baliktarin ko na lang mga kamoys. Baliktalin eh. So, baliktad ko na. So, like that, ang mukha niya. Dami ngayong ulam. Mm. Baka may marami pang magdala, pero hindi kami marami pag may mga, pa, uh, mga ano ba, mga holidays. Ngayon is tapos na ang Pasko, then darating na naman ang New Year. Maybe next year, uh, next year. Next year is, next week is next year na mga kamoys. At saka, we have a New Year's party. Ano, Christmas party happen mo pa no? Christmas party pala mga kamoys next week. At saka, kailangan kami mag, ano mga kamoys, instead of caroling sa bahay namin, magbigay kami sa isang envelope mga kamoys. May binigyan na kami, it's each and everyone, mayroon na mga mga sobre, ready for for next week. <laughs> Mm. That's a donation and that's a Christmas gift for the church. <laughs> Okay mga kamoys, ito lang. And wish you a more, more Christmas, <laughs> more, more um, um, a Merry, ni, Merry Christmas tapos na. Happy blessed, uh, have blessed Happy New Year pala. Mm. Mm. Tingnan mga work mga kami. Ito ang sa third day of Christmas, third day. Walang third day dito. Parang second man siguro yung mga kamos. Mm. Prituhin ko na lang yun. Hindi nakain. Sa almusal namin. At saka, kakain pa ako ng breakfast mga kamoys kasi hindi kakaon, kakain. Kape at breakfast. Itong fish na, ano ko, Ito, Lachs fish. Ang kinain ko with bread. That is, uh, Geräusch is, Geräusch is, yung anong Geräusch? Kanang, kuan mga kamumis ba, kung sa ato pag, kanang gibutang gani sa murag, not steamer, kun dili. Kanang isda nga gi, gipaasuhan o mura na siya ani mga kamumis. Mm. Isda nga gipaasuhan kanang usingan ana. Di ba magkuan tag kanang isda nga. Mm. I-insert na ako sa bread. Ito, yung Lachs fish. Um, parang dried fish, pero not dried fish mga kamumis. Mm, gi, ano ba, gihang up yon sa taas sa kayo. Gipaalis, gikuan ba kanang unsa nga anang not steamer kun dili sa kayo ba, sa kayong mainit. Mm. Gihang up dito mga kamumis, paasuhan nga. Mayo na na siyang yung ano. Mm. Ang uban, uh, isda mackerel, pwede po nila paasuhan at saka ma-brown yun sila mga kamumis. Parang gi, not barbecue, ano yung ah, I forgot the name. <laughs> Basta kay ito mga kamumis, ipa-hang up lang nila sa fire, a fire on up, fire sa baba, i-hang up dito sa taas. Ang aso lang ba mag-ano sa ano niya, yung smoke, like a smoke. Smoke lang ang mag-ano niya na mas preserve siya. So mga kamumis, ito na, hapit na matapos. Di okay-okay ko na mga kamumis, left and right. <laughs> Pero luto na yung mga kamumis kasi ito parang luto na siya mga kamumis na di ano lang siya, di preserve pagkatapos. Pagkaluto nila, parang gi-steam siguro mga kamumis, and then uh, ipalamig, and then i ano nila i, uh, ilagay sa ref. Ipapak ba nila ba? Papak. forty kabuok sa isang karton. Mm. So, parang ano lang mga kamuis, pabrika, mm, pabrika pala. Pabrika ang naghimo ani mga kamuis. Not, not tao nga one by one ilagay, kundi pabrika. Um, ang machine ba magdagan, um, ug kaning mga mga wars magdagan mga kamuis. <laughs> So, ito lang mga kamumoys. Thank you for watching. Have a blessed Sunday po. Hi mga kamumoys. I'm frying today. Uh, today is Sunday. Dalhin ko yun sa church. That is Frikadelle mga kamumoys. In, in German, Frikadelle. Frikadellen.
And um, kasi hindi ko nakaluto, ito lang, i-fried ko lang mga kamoys. Walo sa worst na ito, yung frikadelle. At saka anim sa hotdog, mga German hotdog mga kamoys. Ito ang German hotdog mga kamoys. Nag-ano ko ng anim. Anim na ito at saka sa Netherlands na frikadelle is walo. Kasi hindi na makasya sa kaha mga kamoy, sa kawali ko. Mm. So okay, baliktad, baliktad ko na siya. Gitambling-tambling ko na siya mga kamoys. <laughs> Naluto na. Gitambling ko siya sa kaha. <laughs> So tumbling, not like that, tumbling lang, tumbling. One tap tumbling, then baliktad na siya mga kamoys. So like that. Mm. Luto na siya mga kamoys. So initin lang yun namin sa microwave sa church after sa Divine Worship is there's a potluck. Potluck mga kamoys. You know potluck? Yung timo-timo or konting pagkain after sa Divine Worship para ang mga tao lalapit palagi <laughs> para magsimba mga kamoys. <laughs> I don't know kung walang pagkain kung pupunta ba ang mga tao. Siguro pupunta sila dahil sa pagkain or uh, very uh, very ano ang ang church uh, ano ba? Magpakain talaga, mm, magpakain free mga kamoys. Magbigay ka lang ng tithes and offering. Okay mga kamoys, punta kayo sa church, sa Christian church, sa Pentecostal. Uh, mangain tayo, may potluck after the divine worship. Have a blessed, have a blessed Sunday po. Bye-bye! Ito ang mukha ko nagprito. <laughs> Okay mga kamoys, bye-bye!
The bread also symbolizes the bread of life, which is the Word of God. And every time we pro- partake of it, we proclaim that we are united in the body of Christ. We need to examine ourselves always as we uh, partake in this Holy Communion. Mahalaga na tayo ay nakakahingi ng uh, pagsisisi at pagpapatawad sa ating Panginoon at lagi nating hihingin ang paggabay ng Panginoon sa ating mga buhay. Hallelujah! Heavenly Father, thank you.
Thank you for helping us survive these twelve months. Thank you for always reminding us that there is always a new beginning, that every day is a chance for each of us na bawat araw ay laging bagong pagkakataon upang patunayan sa iyo na mahal ka namin. Every day is a new chance of us to prove to you that we love you and that we are here to serve you. Hallelujah. Salamat sa araw na ibinibigay mo sa amin. Bawat araw, bawat segundo na aming buhay, aming pinagpapasalamat sa iyo. Ito mga ibang bagay na meron sa amin, ito ay bonus na lang sa aming mga buhay. Pero ang pinakamahalaga, Panginoon, yung buhay na ipinagkaloob mo sa amin, huwag namin itong sayangin. Ito ang mag-akay sa amin sa maningas na paglilingkod, sa maningas na pananampalataya. Salamat! Pagindapatin mo kami sa iyong biyaya. Sa pangalan ni Kristo Jesus, Amen. What I received from the Lord to the apostle in the end time, I also pass on to you the Lord Jesus. On the night he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." Let us eat the bread. Praise God. Now, the fruit of the vine symbolizes the blood of Jesus Christ that was shed on the cross for the forgiveness of our sins. The blood is the sign of God's covenant to us that we are no longer condemned, but now forgiven and heir together with His Son in His kingdom. Let us pray. Hallelujah. Once again, Father, thank you for giving us chances, many chances, to try and try and try again. Every day we fail, every day we try to, to escape these trials, temptation, all these things that weigh in us. But thank you, Lord, for giving us these multiple chances to start over. My prayer for this congregation, the brethren of P M C C Fourth Watch Germany and Poland, is for you to restart our faith again. Muli mong buhayin ang aming mga pananampalataya. Muli mong buhayin, O Diyos, ang mga natutulog naming paglilingkod sa iyo. Gisingin mo kami sa aming pagkakatulog. Give us a fiery spirit. Give us a steadfast spirit so that we can really pursue in reaching the goal as a disciple. Tulungan mo na ang bawat isa sa amin ay maging matatag at maging matibay at walang anuman ang hahadlang sa aming paglago. Baunin din namin ang pag-ibig Kapayapaan at kabutihang loob sa aming mga puso. Help us, Lord, to be a good example. Help us to be a good Christian. Help us to be a good believer. Help us that people may see a testimony in our lives. Make us worthy of your grace. Always make us worthy of this grace. In the mighty name of our Lord Jesus. Amen. Praise God. In the same way, after the supper, he took the cup, saying, This
Blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly host. Praise Father, Son, and the Holy Ghost. Amen.
Praise God. Hallelujah. Glory to God, to Him who is able to keep you from stumbling and to present you before His glorious presence without fault and with great joy, to the only God, our Savior, be glory, majesty, power, and authority through Jesus Christ, our Lord before all ages, now and forevermore. Everybody say amen.
Amen.
Praise God. Let's sing the dismissal song. Lord,
Dismiss us with thy blessings. Fill our hearts with joy and peace. Let us each thy love possessing, triumph in redeeming grace.
Amen. Praise the Lord. Everybody say, praise the Lord.
Praise the Lord.
Happy blessed Sunday and also Happy New Year. Bless the brethren who prepared them. Bless their family. Bless their work. Make us worthy of this grace. In Jesus' name, amen.
Amen.
Kain na po.
Gutom appetit.
Sabaw mauna.
Sister Pompis.
Oh, meron pang iniinit.
Kain tayo. Oh, pansit yan, pansit yan.
Nakatingting na. Ito, ito ang ano ko. Ah, pansit.
Makaon ta ka kalo-kalo ni Sister Pompey.
Oo, oo, kalo-kalo.
Nahidlaw man ko sa kalo-kalo Ilonggo ba?
Amo na gisado man ang kanon sa amo.
Ah, kalo-kalo na tawag.
Gisado. Ah, ribs yun.
Ah, ribs ng baka, baboy.
Oo, bab baboy.
Ito ang mga pagkain.
Pansit, pansit.
Wa may pansit sila.
At ito
Oh, may pansit si
Ito kasi giniling.
is pandesal.
ano.
Uy, why, oh, pansit, may pansit pala.
Liz, magawa ka ng pansit sa atin.